900 DSX guys at mga kaaro. Okay. Mamaya natin gagawa ng video to. So abangan nyo yung susunod na video after nitong napapanood nyo. Siyempre, nagbabalik pala tayo dito sa Voge, sa Caloocan. And meron tayong ilang subscribers na nagtatanong, puro big bike ba kayo? Puro malalaking motor ba? Meron kayo? Huwag mag-alala guys at mga kaaro. Meron din tayong maliliit. And yan ang pag-uusapan natin in today's episode or in this video. So yung nasa harap natin, these are the 300 cc's variant na motor ni Voge. These are available dito sa Caloocan. Meron din sila syempre sa Imus at sa Tarlac.
Tarlac.
Syempre, ang cameraman natin si Mark, no? Pagka kayo nagpunta rito sa Caloocan, siya ang makikita nyo rito. Anyway guys, at mga kaaro, so meron tayong apat na motor dito. Unahin muna natin to, no? So, etong motor na to hindi na bago actually. Kasi dati, meron tayong nasubukan and yun yung mga naunang motor na na-try ko na i-ride or subukan. Okay, ito yung kanilang 300 RR. Pag RR guys at mga kaaro, yun yung kanilang sport bike. Kasi meron din silang R, mamaya makikita ninyo nando doon. Pero ito yung kanilang RR or sport bike na 300cc. So, para may reference lang kayo, I stand 5'4" at walang problema guys. So kitang-kita nyo naman, oh, super comfortable tayo rito. Pagdating sa takbuhan, hanapin nyo na lang yung ginawa natin ng video nito kung saan natin tinakbo, kung saan saan hanggang sa Marilaque guys at mga kaaro. So, eto naman, oh, kitang-kita nyo, no? Very sporty ang datingan. Ang nakikita natin, this is in gray with some hints of blue or green, no? Yan, no? Or ang tawag dito?
Neon blue. Parang neon blue siya.
Okay, yan, neon blue, okay. So, eto yon, isa lang to sa ilang kulay.
Dalawa.
Dalawang kulay. So, meron pa rin kayong matte red.
Matte red.
I believe, or dati meron silang
Gloss na black tsaka red.
tsaka red, ano ba't wala na yun?
Glossy din yung red dati.
Wala, pero wala na ngayon yan.
Hindi ko sure eh. Hindi, wala pa ngayon.
Okay. Or anyway, so what they have available is etong kulay na to at meron din sila nung matte na red guys at mga kaaro. Ang ganda rin nun. Para siyang, well, kung naging glossy lang sana, mas itsurahan sana ng Ducati. Ganyan, ganun ang datingan. But anyway, pakita natin, Mark, yung itsura mula doon sa harapan. And then syempre, pagka nandito kayo, ito itsurahan natin guys. Oh, look at that, diba?
Very light, very light, oh. Kita nyo naman, oh. Oh, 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 oh. Diba, napakagaan. Technically, talagang napaka-light lang naman ito. Baka nasa range ng 1, walang 150 to, eh, no? Nasa ganun.
Ang weight?
Sa weight, oh, walang 150.
Wala.
So, napakagaan niya. Very applicable to doon sa mga, syempre, mga nasa probinsya. Okay, like, kung taga Bulacan ka, Pangasinan, mga ganon. Pwedeng pwede sa'yo ito. Pwede kayo magpunta syempre sa kanilang branch sa Tarlac if in case taga Norte kayo. Because for now, they have 3 branches pa lang. Pero anyway, etong motor na to, nagkakahalaga ng
70.
170,000 guys at mga karo. At meron ka ng ganito, kita nyo naman. Maporma ka na sa probinsya pagka meron kang ganito sa probinsya eh.
Double disc brake na yung harap.
Double, yan. O, konting-konting specs lang, ha. Okay. So, syempre, double disc na yung harapan as you can see right here. It's ABS equipped na rin yan. Wala nga lang siyang TCS unlike the other, the 500s. Pero meron tong ABS. So, syempre, doon sa mga hindi pa kabisado, ang ABS po, syempre nakakatulong yan lalo pagka nag-uulan. Maganda ang kagat ng preno natin, hindi biglaan, kaya iwas semplang, di ba? Ayan yan. Kung makikita nyo rin, no? Napaka-sporty ng datingan yan, guys. Look at that. Diba? Tapos andito yung kanyang logo, logo ng Voge. Tapos syempre may side mirror yan. Hindi lang natin kinakabit dahil hindi pa na-activate. And syempre, upside down forks na rin, as you can see right there.
Inverter.
Diba? Liquid cooled engine, syempre. And yeah, pormahang napaka sporty. So, pag nasa probinsya ka, mukhang panghatak ng chicks to, guys. Lalo yung pula. Ayan. Mas gusto ko yung pula actually. Okay, so done for the RR, again, which is the sport bike version na 300cc. Kung hanapin nyo, it's called Voge 300rr. Now, move naman na tayo dito sa isang more of a classic kind of bike, no? Ito yung kanilang, o ang mother na version nito, yung kanilang AC, which is Advanced Classic yung itsurahan. Pero again, this is 300. Ang tawag dito ay 300 ACT. Okay? T. So, as you can see, ganito itsurahan niya. Classic nga. Ang stance, ha?
Cafe Racer.
Cafe Racer styling. As you can see, napakaganda rin. So, again, mas maganda to lalo sa Sa mga taga-probinsya, well, actually kahit sa Manila syempre, ito yung kumbaga pagka yung mga tambike-tambike lang sa gabi, ito yon. Tapos mga itsurahang Robin Padilla, kung fan kayo ni Robin Padilla, ito yon, di ba? Sino ba mga bago ngayon? Mga action star, mga ganyan, di ba? O, Xian Lim, mga ganon. Sila ba yung mga action star ngayon? O, but anyway, eto, ganito yung mga pormahan. O, di ba? Kita nyo? And then available din ito in blue. Kamukha siya ng blue ng 500 AC. Pero, ano pa available na kulay nito, Mark?
Yellow.
Meron din siyang yellow. Ang ganda ng yellow. Yung yellow, ganda nun. Na naka...
More like siya ng Bumblebee yung yellow.
O, yun. Tapos glossy. Ang ganda nun, guys, sa mga karo. Inquire nyo na. O, anyway, so again, 300 cc naman din ito. Pakita natin yung dash nga pala dito. Yung kanilang cockpit. So dito sa ACT, ganito. Doon sa RR kasi, pakita natin. Ayan siya, ganyan. Siyempre, bumabagay lang yung dash niya or yung cockpit niya, depende sa motor. Ganito yan. Pagdating sa tangke, well, although magkaiba ng korte, I believe pareho lang naman yung ano niyan. Nasa ilang liters to? 14? May ganun ba? Nasa ganun. Okay. Ayan. At matipid din to sa mga magtatanong kung kumusta consumption nito. Siyempre, 300cc, mas matipid, nasa 30 plus ito. So, para ka lang nagkaroon ng 150, no?
CC.
Galing na nun. O, tapos matulin pa. Lalo ito, matulin to. Anyway, eto nga guys sa mga karo, pagdating sa features, by the way, ang gulong nito, naka 130 ito, no? 130 ba ito? Yung likod? Yan.
Hindi, 150 yan.
Ah, ito? Ah, okay. Oh.
150 over 60.
Oh. Ito pala yung gulong nito, naka 150. 150 over 60, 17. Okay, and then ito, I believe is 110. 110 yan. Okay? So same, pagdating sa gulong, pareho lang din naman. No, tama? So pagdating sa gulong, pareho lang din naman yan. Implementation lang nagkakaiba. Ganda nito, may cowl, oh. May cowl, oh. Siyempre po pwede mong tanggalin yan if you like. Pero kung solo-solo ka nagra-ride lang, ganda nito. Ah, diba?
May windshield na.
Oh, yan. May windshield na kompleto na. Medyo classic pero may element na medyo pang futuristic dahil dito. Kasi may mga ano eh, may mga sticker sa gilid eh. Okay, anyway, that again is for the ACT. Meron din silang AC
X.
X. Ito naman, scrambler type. Okay, syempre yung nanay nito, yung kanilang 525 na ACX. Pero ito, 300 nga. So same in terms of the capacity for fuel, and then most probably, pareho lang din for the fuel consumption, guys, at mga kaaro. And this is available in gray and may black ba to?
Meteorite gray, dark gray.
Okay, so dark gray. So gray lang siya, darker yung isa. Yan. And then syempre, classic eh. So you have the headlight na pareho nito. Now, dito sa X naman, mapapansin natin, iba yung kanila. Syempre, scrambler eh. So nilagyan nila ng isang 160, 60, 17, tapos naka-spoke wheels yan since scrambler siya. So lahat ng tatlong to, or actually pang-apat na yon, they are all equipped with the ABS, all dual disc sa harapan. So ayan na. Ganda, no? Tapos yung kanilang suspension sa likod, center, ganyan siya, no? Tapos lahat naman naka-upside down forks na eh. No? Oh, ayan oh. Okay, so guys, eto na yung pang, kung ikaw naman mahilig ka sa naked, mga babae, ay hindi, yung motor. <laughs> Patay, patay na naman tayo.
Todas ka na naman yan.
Oh, joke lang, alam niyo naman yun. Mahilig ako mag-joke guys sa mga kaaro. Kung kayo naman mahilig sa naked bike, ito. Alam mo, you can, sa akin nung nag-umpisa ako lalong-lalo na, I think you can never go wrong with a naked bike, guys, sa mga kaaro. Okay, now ito, this is the naked bike version na 300cc. They call this voge 300R. Okay, and then, yan o, kita nyo naman yan. Almost flat, guys, at mga kaaro. Kaya kung pareho kayo, or kung pareho tayo na medyo challenge, pagdating sa height, eh, alam nyo na, eto na yon, eto na para sa inyo. Ganda, di ba? Astig ang pormahan nito. Naked eh. O, tapos, pagdating sa fuel, syempre almost the same lang naman. Implementation lang into a naked bike dito kung ikukumpara doon sa kanilang R. Ayan. And this is available in black and then, may red din ba ito? Okay. What they have in the showroom though is yung black na may mga hint ng pula.
Hindi ako sure eh.
Okay. O, anyway, ito makikita nyo rito sa Caloocan, guys, at mga kaaro. So, again, for the pricing, ito, this is
160.
160. Again, to wrap up, 160 sa naked, sa sport 170, sa ACT 180, mas mahal to. And then, itong ACX, 180 rin. So, 180 pareho. Okay, and then 160, 170 sa Sport. Okay, anything else? Do we have any promo? By the way, sige, isabit pala natin kasi since napansin ko, meron tayo ditong 300cc rin. Ayan, so kung nag-off-trail or trail riding kayo, eto maganda naman, no? Yun nga lang, maganda to doon sa mga matatangkad. Oh. Medyo alanganin tayo dito dahil hindi naman tayo, pero kung kaya nyo to, maganda rin to. 300cc, they call this 300 GY. Okay? Ayun, no? Ganda. Hindi ko nga alam magamit dahil sobrang taas kung para sa akin. Pero kung kayo yon, paano ba naman kasi? Ang laki ng gulong nito. Ano harap nito? 21? 21 guys at mga kaaro. Pakita natin. Ayun, no? Look at that. Ay, ay, ay. Oh, tas yung likod malaki din. Yung likod ba 19 o 7? 21 din eh. O 19. 19 ano? 19 pero syempre malaki yung likod. Kaya ganyan siya. Lumabas lang. Okay, o, sige. Okay. So yun guys, sa mga kaaro, magkano to, Mark? Para matapos na?
210.
Okay, so ito guys sa mga kaaro, 210,000 yan guys. At as you can see naman, no, napaka-pogi. Napakaganda niyan. Okay. So if you have any question guys sa mga kaaro, alam niyo na gagawin. Kontakin niyo lang sila sa kanilang page kung malapit kayo sa South, syempre, you can contact Imus. Pagka nasa North naman kayo, pwede niyo kontakin si Voge, Tarlac, at kung generally gusto niyo malaman, general question I guess, at or malapit kayo dito kayo sa Manila, then you can contact dito sa kanila sa Voge Caloocan or Voge Philippines, okay? Anyway, that's it for this video guys at mga kaaro. Tanong lang kayo. And ito, si Mark ang makikita niyo rito. Yan, si Marco.